Good morning, tropa! Gigising ko lang. Tapos ngayon, may gagawin tayo. So, kung napapanood nyo sa TikTok, eh, usong-uso ito. Yung pampabango ng hininga. So, umorder ako. So, tatry natin ngayon. Kumain ako ng pansit canton tsaka nagkape. Tapos, mag-spray tayo nito. Sakto yung mga anak ko tsaka asawa ko nasa baba. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila. Magsasalita. Ano mukha nila? Tingnan natin kung mapapansin nila kung mabango ba o mabango. Spray tayo ng mga tatlo. Isa. Dalawa. Apat. Tingnan natin yung reaction nila. Tara.
Hmm, wala pa akong ayos.
Sama ka sa vlog ko. <laughs> Bakit? Hindi naman to live eh. Ano mo lang. Ano masasabi mo? Bakit?
Ano masasabi?
Bilang asawa, ano masasabi mo tungkol sa akin?
Pogi ka nga. <laughs>
Pogi ako?
Amoy ano ah.
Ano amoy?
Amoy mint?
Mabango?
<laughs> Oo.
Hindi. Iba? Mabango daw. Oh, effective ba? Totoo pala. Mabango hininga. Ano naman?
<laughs> Yeah!
Kaya ano ko nga yung hininga ko eh. Ano nga? Hinga ka. Ha? Ano?
Ayos lang.
Anong ayos lang?
Ayos lang. Amoy mint nga!
Eh, hindi mo nga, ano, amoyin mo ng harapan. Kunwari hindi mo alam.
Ayoko.
Promotional. Ito eh. Habang ha? Ha?
<laughs> Tama na!
Ano amoy?
Amoy mint nga!
Ano yun? Effective pala, tropa. Nabili ko yun sa TikTok eh. Medyo mahal nga lang yung nabili ko. Pero effective. Kaso, kamalas-malasan, habang nasa bulsa ko siya, nung umattend kami ng party, walang yan, ano, tumagas. Maluwag pala yung, ano, yung pinakatakip niya. Kaya kung bibili kayo nun, siguraduhin yung mahigpit kasi lumuluwag siya. Yun yung nangyari sa akin. Natapon. So, konti na lang yung natira. Pero effective! Mabango daw, sabi ni Missus Sa ng anak ko.